Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, kaibigan. Salamat sa iyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa F E B C Radio T V. Ako po si Ruth Darama Dizon, nagpapasalamat sa iyong pagsama sa akin sa araw na ito. At sana ay uh, maging isang biyaya ang ating oras sa araw na ito sa ating pagbubulay-bulay sa Luke six thirty-six. You must be compassionate just as your Father is compassionate. Luke chapter six, verse thirty-six. Compassion. Ano po ba ang ibig sabihin talaga nito? How does it look like? Well, let me ask you a question. Ano po ang inyong gagawin kung nakasalubong nyo ang isang tao na talaga namang ayaw na ayaw nyong makasalubong dahil iminarites ka niya ng ilang beses? May masama siyang ginawa sa'yo? Binackstab ka niya? Talagang ginalit ka niya? Ano po ang inyong gagawin kapag nakasalubong niyo ang taong ito? Maaaring may iba-iba tayong sagot at maaaring minsan matatawa na lang tayo sa ating sagot. Ano po? Pero alam niyo po, yung mga Pariseo nung panahon ni Jesus ay nagturo na sobra na kapag tayo ay nagpatawad ng mahigit sa tatlong beses. Parang over na yon. Dapat tatlo, okay na yon. Tatlong beses mong patawarin. Pagka lumagpas na dyan, sobra-sobra na yan. Pero ang ating Panginoon, nag-set siya ng isang bagong standard for an extravagant kind of forgiveness. He emphasized that we should forgive others generously and continuously. Hindi lamang tayo dapat magpatawad daw ng, uh, patuloy-tuloy, kundi talagang, kumbaga sa salita ng mga bata ngayon, ay yung bonggang pagpapatawad. Yung pong ating, uh, outward expression of forgiveness, it may look different for everyone, pero I'm sure you would agree that true forgiveness should offer mercy and compassion to those who hurt us. Siguro, doon natin masasabi talaga na napatawad na natin kung meron tayong mercy, meron tayong compassion doon sa mga tao na nakasakit sa atin, di po ba? Kasi minsan, napatawad na natin pero we are very cold, we are very distant.
Pero maganda po siguro na yung pagpapatawad natin ay kaakibat din nito ang awa at compassion. And I know, I know, my friends, I'll be the first one to tell you, hindi po yan madali. I myself find it hard to do that. No, maaaring, uh, napatawad na kita, pero maaaring, you know, hindi na maibalik yung dating init ng ating samahan. Hindi po siya madali. Lalo na kung napatunayan natin ang ugali o talagang hindi natin na napagdesisyon na natin na hindi na natin siya mapagkakatiwalaan. Minsan talagang gusto natin wag nang makita siya o wag na natin siyang, ah, makasalubong sana, no? Kasi hindi madali. Ang gusto natin sana na mag-heal. And showing compassion to someone who hurt us, it really goes against our natural desire, di po ba? Hindi normal na maging desire mo yan, na magkaroon ng awa sa mga tao na nakasakit sa'yo. At times nga, minsan, di ba, parang nakaka-overwhelm, it's so unfair, and talagang feeling natin impossible. But showing someone undeserved forgiveness and compassion is what mercy is. And it's what Jesus does for us. God so loved the world that despite our constant mistakes and, uh, patuloy na pag-reject sa ating Panginoon through our many acts of disobedience and unfaithfulness, ay ipinadala, pinadala pa rin niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang mamatay para sa atin. Kahit di natin deserve yung kanyang awa, yung kanyang pag-ibig, yung kanyang pagpapatawad, ito'y ibinigay pa rin niya sa atin. At ngayon, sino man ang maniwala at manampalataya kay Jesus ay makakatanggap ng walang katapusang awa, walang katapusang biyaya. It's because God freely offers us mercy that He asks us to show mercy also. The world will tell us to hold on to our hurts and allow it to shape us. But Jesus wants to release us from the pain of our past by changing our heart's posture towards others. Hindi po yan madali because it is often an act of continual and painful surrender. Kailangan po eh, nire-release natin ito at sinusurrender at binibigay sa ating Panginoon. But Jesus doesn't expect us to go through the process of forgiveness alone.
Alam po niyang mahirap, kaya He offers to help us if we are willing to trust Him and honor His teachings. Wala pong pinapagawa sa atin si Jesus na hindi niya mismong nagawa na. When we offer mercy to someone who has hurt us, who has wounded us, ipinapakita lamang po natin kung gaano ang pagpapatawad din na ating natanggap mula sa ating Panginoon ay tunay na mayroong epekto sa ating buhay. Kapatid, meron po bang taong labis na nakasakit sa iyong puso, sa iyong buhay? Would you like to release that person to the Lord? Meron po bang tao sa inyong buhay na nangangailangan ng inyong awa, nangangailangan ng inyong pagpapatawad ngayon? Spend some time with God, my friend. Ask Him to search your heart and give Him any hurt that you have been carrying for way too long. Tayo po'y manalangin. God, even though we mess up, we hurt each other and offend you, mahal mo pa rin kami. May awa ka pa rin sa amin. Salamat, Panginoon. Patawarin niyo po kami sa mga oras na mas pinili naming magalit, mas pinili namin na magtampo, mas pinili namin na huwag maawa sa mga taong nakasakit sa amin. Siyasatin niyo po ang aming puso, siyasatin niyo po ang aming buhay, at tulungan mo kami na magpatawad, magkaroon ng awa sa mga tao na umapi, nakasakit sa amin. Kung paano mo binigyan kami ng awa, kung paano binigyan mo kami ng pagpapatawad, Panginoon, tulungan mo na maisabuhay din namin ito. Please reveal who we need to show mercy to today, O God. And then, O Lord, in our weakness, be our strength. Help us to obey your prompting. Show us how to love people like you love us. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin sa araw na ito dito po sa programang Reflections. Nawa po ang ating naging pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos na mula sa Luke six thirty-six ay naging pagpapala sa inyo sa araw na ito. You must be compassionate just as your Father is compassionate. Luke six thirty-six.
Mag-leave lang po kayo ng comment kung paano ang ating uh, pagbubulay-bulay sa araw na ito ay nangusap sa inyo. At nawa ay bigyan tayo ng Panginoon ng power and desire to honor and obey Him. Ako po si Ruth Larama Dizon. Hanggang sa susunod po, magandang araw sa ating lahat.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.